George Garcia. Pag-aaralan ng Comelec en banc ang makakalap na datos bago publiko ang magiging pinal na paantingan ng resulta ng halalan.
Ah, hello guys, ah, titingnan ko muna kung ano yung niluluto ni Suli. Unsa man imong giluto, day?
Niluluto isda tsaka
<laughs> Katawa gyud. Kagwapa jud ni Suli, oh.
sus pabida.
Nag ano ka na, sa nagsara ka na kasi yung mga lamok kasi, no. Kailangan pala alas sais ay isasara mo na yung mga pinto para ano.
Alas sais.
Oo. Guys, ah, titingnan ko muna kung anong niluluto ni Suli kasi alam niyo ba guys, ang sarap magluto ni Suli. No. So, titingnan muna natin dito guys kung ano yung niluluto niya. Kasi nga sab- sabi ng kapatid ko, eh, ano daw dito. Iinitin yata dito sa microwave. Sa sa microwave. Ayan. So, kasi guys, nandoon kasi siya sa tindahan, ah, tumawag sa akin si Lara. Sabi niya, "Sister, ano ba yung ano, ano ba ang lulutuin dyan ni Soli?" Kasi nga uuwi daw siya, dito siya kakain. Ayan guys, no. So, sabi ko, sabi ko ano, sabihin ko muna sa kanya kung ano ang gusto mong lulutuin. Kasi guys, mamaya pa yun, mga nine A M, ah, nine P M po siya ang ano ang ang uwi niya. Guys, no. So tinitingnan ko dito, wala pa naman siyang naluluto. Ay, kanin lang. So hanapin muna natin guys kung nakaluto na ba si Soli. Ayan guys, no. Ah, ito na pala guys. Nakaluto na pala siya guys. Kaya pala ang aga-aga niyang nagluluto. No, ang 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 kusinera dito sa aking ti, ah, kapatid. So titingnan natin kung ano yung niluluto niya. Wow, mukhang masarap to guys. Wow, sarap. Masarap yung niluluto niya guys. Oh. Yan. Tapos may may pritong isda din siya. Galunggong to day, no?
Oo.
Ito galunggong. Tapos mayroon din ditong ano. Ayan oh. Ayan guys, no. So ito yung hapunan namin, no, kasi si Lara. Si Lara kasi yun ang gusto niyang lulutuin ngayon for dinner, no. So alam niyo ba guys, no, natatawa ako sa isang kapatid ko. Yung kapatid naming lalaki kasi guys, ah, nung bago naming dating kasi nagbabakasyon lang kami dito. Sabi ko, "Ronnie, nasaan si Lara?" Sabi niya, "Sinong Lara?"
Yun pala guys, hindi niya alam yung yung kapatid namin ang pangalan Lara. Kasi nag nagbago siya ng profile. No. So ito na guys, ang sarap ng aming hapunan. Ayan. So mamaya ilalagay na doon sa table para sabay-sabay na kaming kakain. So hanggang dito na lang guys, hanggang sa muli. Bye. God bless po.